Ika-11 ka tuig nga kasumaran sa pagkuso-kuso ni Super Typhoon Yolanda, gihandom sa Tacloban City ang mga biktima. Ang detalye sa report ni Nico Sereno.
Sa bispira sa usa sa pinakakusog nga bagyo nga nasinati sa nasod, gihimo ang misa o candle lighting sa may Anibong, Tacloban City. Gipangunayan kini ni Mayor Alfred Romualdez ug gitambungan sa kabanay sa mga namatay ug mga lokal nga opisyal. Gawas sa mga kandila nga gipasiga, mihalad sab sila og mga buwak. Ang nagbuntaog nga barko nga napadpad sa baybayon ang saksi sa kabangis sa Super Typhoon Yolanda nga miigo sa nasod niadtong November 8, 2013. Libuan ka mga residente sa Leyte, ilabi na sa Tacloban City ang namatay.
All the families who are gathered here together.
Samtang laing misa ang gipahigayon kaganihang buntag sa Basper Mass Grave sa Holy Cross Cemetery. Gipasabot ni Mayor Romualdez nga magpadayon ang paghandom sa bagyong Yolanda sa mga musunod nga katuigan.
We have a purpose in life. And that purpose is to teach the next generation on how to prepare for calamities, disasters that are our everyday challenge. Kaya po napaka-importante ito.
Midugang ang mayor nga tungod sa kasinatian ni atong bagyo, usa sa mga leksyon nga ilang nakuha nga dili magsalig sa gobyerno kay dili maato ang pagtabang sa tanang nanginahanglan.
Maraming nahihirapan, maraming namamatay because of ignorance. Let's learn. Let's cooperate with each other. Cooperate with your government. Ito talaga ay napaka-importante. Alam nyo, nung bagyong Yolanda, we lost 500 children. And in those houses, we were going to every house explaining that this is a danger zone. And many of them even refused to move.
Matod sa mayor, ubay-ubay na ang mibalhin gawas sa danger zone ug nga nagpadayon gihapon ang lokal nga kagamhanan sa pagpasabot sa mga pipila nga nagmagahi pagbiya. Nakighiusa usab ang hugpong sa media nga nihandom sa ilang mga kaubanan sa buhat nga namatay atol sa bagyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.